Tinawag ni Bjorn si Misha at sinabing tumabi sa kanya. Kinagulat naman ng dalaga ang agresibong kilos ni Bjorn na ito. Hindi pa siya handa sa pagkakataong ito. Ngunit buo na ang loob ni Misha. Sa ilalim ng mga bituin sa kalangitan. Kasabay ng malamig na hangin na pumapalibot sa buo nilang katawan. Pati na rin ng bahagyang init na dala ng kanilang sinindihang apoy. Sila ay natulog na. Mabilis na nakatulog si Bjorn at humihilik pa. Hindi naman makapaniwala si Misha na matutulog lang talaga sila at nais lang siyang katabi ni Bjorn dahil nilalamig ito. Di maiwasang hindi mainis ni Misha at ginawa lang siyang panlaban sa lamig ni Bjorn. Gayunpaman wala na siyang nagawa kaya't natulog na lang din siya. Pagkatapos matulog ng ilang oras ay lumabas na rin sila sa Rupture at nagsimulang mag-hunt ng monsters sa ikaunang palapag. Sa ikatlong araw nila sa palapag na ito ay panay wolf na ang mga nakakaharap nila. Bagamat isa sa malalakas na halimaw ito dito ay wala na itong binatbat sa kanila. Hindi makapaniwala si Misha sa lakas na taglay ng espada na nakuha nila mula kay Jancia. Sinabi naman ni Bjorn na sa oras na makabalik sila sa bayan ay patitignan nila ito kaagad. Pero ang hula niya ay isa itong numbered item. Nang marinig naman ito ni Misha ay napagtanto niyang napakamahal ng sandatang ito. Kaya't dali-dali niya itong sinauli kay Bjorn. Sinabi naman ng ating bida na hindi pa naman niya ito balak ibenta kaya't okay lang na gamitin ito ni Misha. Napapaisip naman si Bjorn kung ano ba talaga ang tingin ni Misha sa katulad niyang barbarian. Dahil kung di tanga ay napakakuripot ang dating nila dito. May sumusugod sa kanilang pailang ilang halimaw pero tila naglalaro na lang sila sa pagharap sa mga ito. Tinanong naman ni Misha kung kailan sila aakyat ng ikalawang palapag dahil bukod sa mahina ang kitaan dito ay nagsisimula na rin siyang maboard. Sinabi naman ni Bjorn na ginagawa nila ito para masanay si Misha sa kanyang mga bagong skills at essence. Naintindihan naman ni Misha ang nais ni Bjorn kaya't sinunod niya kaagad ito. Makalipas ang ilang oras ng walang humpay na pakikipaglaban at pagpapractice ay kumpiyansa na si Misha na gamay na niya ang bagong kapangyarihan niya. Tinanong naman siya ni Bjorn kung talaga bang okay na ito at sigurado siya. Dahil naman sa kawalang tiwala sa sarili ay agad na gumuho ang kumpiyansa Misha at sinabing mukhang di pa nga siya ready. Gayunpaman kumpiyansa sa sarili lang ang wala sa kanya pero yung lakas ng loob para tanungin si Bjorn ay buong buo. Tinanong ni Misha ang ating bida kung ginagawa lang ba nila ito dahil tinatamad si Bjorn makipaglaban at pinagtaytripan siya. Napakunot noo na lang si Bjorn at tinanong kung pinagdududahan ba siya nito. Bigla namang naalala ni Misha ang laki at dami ng utang na loob niya rito kaya't kinilabutan siya at wala nang nagawa kundi sundin at ipagpatuloy ang kanyang ginagawa.
Nagkakakulitin man at di nagkakasundo paminsan ay hindi maikakaila ni Bjorn na proud siya kay Misha. Tignan pa lang niya ito ay hindi na niya maiwasang mapabilib sa laki ng improvement na nagawa ni Misha. Bukod pa doon ay mayroon na rin itong Guardian Essence na napaka-rare. Ang essence na nakuha nila mula kay Tarun Bass ay halos parehas ng stats ng sa Yeti. Bukod pa doon ay mayroon din itong penetration stat na mahalaga sa mga kagaya ni Misha na swordsman. Meron din itong napakalakas na passive skill na tinatawag na Blood of Frost. May kakayahan itong pataasin ng fifty percent ang cold affinity ng sino mang meron ng skill na ito. Habang tumatagal ang panahon ay mas lalong napapalakas nito ang sino mang may hawak nito. Combo din ito sa skill na makukuha sa Yeti na Cold Concentrate. Panalo din ang dalawang active skill na nakuha ni Misha. Ang Icy Destruction ay isang active self-buff na nagpapalakas ng damage ng isang user kung ang inaatake niya ay merong ng hypothermia o nagyeyelo na. Maganda ang skill na ito lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-atake mo sa isang kalaban. Ang Fortitude naman ay may kakayahang burahin lahat ng negative buffs na meron ka sa isang iglap. Malakas itong kumain ng mana pero importante ang skill na ito lalo na sa mga damage dealer dahil sila ang madalas na tinatamaan ng mga skill na crowd control o mga skill na pinipigilan ang iyong paggalaw. Sinasabihan ni Bjorn si Misha na gamitin ang kanyang skill na Icy Destruction pagkatapos niyang gamitin ang skill niyang Cold Concentrate. Sinabi naman ni Misha na mahirap ito matest dahil natatalo kagad ang mga halimaw dito ng isang tamaan lamang. Sinabi naman ni Bjorn na subukan niyang suntukin na lang ang mga ito. Agad na humanap si Misha ng makakalabang monster pero kahit kamao lang ang gamit niya ay one hit pa rin ito. Napagtanto na ni Bjorn na wala na silang mapapala sa palapag na ito. Kaya naman niyaya na niya si Misha na pumunta sa ikalawang palapag. Doon na nila susubukan ang bagong lakas ni Misha. Nalungkot naman si Misha na malamang ganito pa rin ang gagawin niya sa ikalawang palapag ng labyrinth. Iniisip naman ni Bjorn na tila walang tiyaga si Misha at puro pahinga na lang ang nasa isip. Kaya naman pinagsabihan niya ito. Pero bago pa man niya matapos ang kanyang mga salita ay siningayta na siya ni Misha. Sinabi ni Misha na naiintindihan niya ang ginagawa nilang ito ni Bjorn. Alam niya ring ang madaling daan ay ang mabagal na daan. Kung gusto niyang lumakas ay kailangang pagdaanan niya ang mga hirap na kailangan mong tahakin para makamit ito. Nagulat naman si Bjorn na mas malalim pa pala kay Misha itong ginagawa nila. Tingin naman ni Misha ay nakapagbato siya ng napakatinding bars kaya bilib na bilib siya sa kanyang sarili ngayon. Nauna na siyang maglakad kay Bjorn at inaya na niya ito. Nagulat naman si Bjorn kung saan humugot ng positive vibes itong si Misha. Tingin ni Bjorn ay masayang masaya si Misha dahil nagawa siyang unahan nito sa kanyang sasabihin.
Mukhang mabilis niyang mapapasunod ito kung magpapatalo siya sa kanilang mga argumento. Dahil sa pangyayaring ito ay nakabuo ng paraan si Bjorn kung paano niya mamaninapula si Misha. Nagsimula na sila sa paglalakbay papuntang ikalawang palapag. Nakailang oras din silang paikot-ikot lalo na't wala silang kasamang scout. Gayunpaman, tingin ni Bjorn ay nalalapit na ang Dark Region at malapit na sila sa portal. Habang naglalakad ay biglang napansin ni Misha na tila pula na ang mga kulay ng crystal sa lugar na ito. Malayo sa natural nitong kulay na asul. Sinabi naman ni Bjorn na mukhang may nagsummon ng Floor Lord. At sinabing hindi naman ito big deal kaya't magpatuloy na sila sa paglalakad. Agad naman siyang sinunod ni Misha. Pero nang mag-sink in sa kanya ang mga sinabi ni Bjorn ay napasigaw na lang siya sa gulat at takot. Halos mabingi naman si Bjorn sa lakas ng pagkakasigaw na ito ni Misha. Mukhang nagkaroon na ng trauma si Misha sa salitang Floor Lord. Tila malaki talaga ang naging epekto sa kanya ni Riakis. Agad naman siyang pinakalma ng ating bida. Pinaliwanag ni Bjorn na iba ang Floor Lord dito sa ikaunang palapag kumpara kay Riakis na Floor Lord sa ikatlong palapag. Sinabi niya na mas malumanay ito kumpara sa isa. Hindi rin magbabago ang mga monster sa palapag na ito dahil lang sa Floor Lord. Hindi rin siya katulad ni Riakis na inuubos ang lahat ng adventurers na sa palapag niya. Kusa na lang nawawala ang Lord na ito sa oras na sumablay ang raid ng nag-summon sa kanya. Medyo naiintindihan naman ni Misha ang sinasabi ni Bjorn, talaga lang na nilalamon siya ng takot. Gayunpaman inaya na siya ni Bjorn na magpatuloy sa paglalakad. Isa sa mga kailangang gawin para mapalabas ang Floor Lord sa ikaunang palapag ay pag nagsama-sama ang higit sa limang tao sa isang grupo. Napapaisip naman si Misha kung sino ang mga ito. Dahil alam naman ng lahat na hindi kailangang bumuo ng malaking grupo dito sa ikaunang palapag. Hindi naman sigurado pero hindi sinasara ni Bjorn ang posibilidad na sinadya ito. Nagulat naman si Misha nang marinig ito dahil hindi siya makapaniwala na may mga baliw na gagawa ng ganitong kadelikadong hakbang. Tingin naman ni Bjorn ay mayroong clan na nais talunin ang Floor Lord. Naalala naman niya ang lalaking bumili ng impormasyon sa kanya patungkol sa Floor Lord ng ikaunang palapag. Gayunpaman kung siya nga ang may gawa nito ay mukhang nagpadalos-dalos siya dahil maiksing oras lang ang naging paghahanda niya. Mukhang nagmamadali ang taong ito na magpalakas. Naisip naman ni Bjorn na tignan ang isyong ito sa sunod na makapunta ulit siya sa pagpupulong ng mga evil spirits. Matagumpay na nakapasok sina Bjorn at Misha sa ikalawang palapag. Nandirito muli ang ating bida sa Land of the Dead. Hindi naman inakala ni Bjorn na tatagal ng isang araw ang paglalakbay nila. Iba talaga kung kasama nila si Bron na magaling sa mga daan. Napapangiti naman si Bjorn sa mga alaala niya sa lugar na ito.
Napapatingin naman at nagtataka si Misha dahil biglang naging good mood si Bjorn. Maraming nangyari sa lugar na ito. Mga bagay na masasaya at talaga namang kinapulutan ng aral ni Bjorn. Mula sa paghuhunt nila ng mga monsters ni Einar at pagwasak sa mga skeleton monsters. Hanggang sa paggulpi sa mga Death Fiend. Habang nakadapa ang mga ito at walang laban. Sinasariwa ni Bjorn kung gaano sila ka-excited sa mga laban dito hanggang sa makaharap nila ang malakas na bruhang plunderer na nangbuli sa kanila. Biglang nagbago ang mood ni Bjorn. Ang kaninang saya at tuwa ay agad na napalitan ng yamot at galit. Tingin naman ni Misha ay hindi talaga gusto ni Bjorn ang lugar na ito. Maski naman siya ay ayaw sa lugar na ito. Mas gusto niya ang Stone Desert kaso lang ay lubhang nakakaligaw doon. Simple lang naman ang dahilan ni Bjorn kung bakit niya napili ang lugar na ito. Mas madali kasing makapunta sa ikatatlong palapag pagka dito ka nagmula. Ang kailangan lang nilang gawin ay ang maglakad ng panorte. Bukod pa doon ay magagawa nilang mag-summon ng Death Knight ngayon dahil dalawa lang silang magkasama. Isa itong sixth rank monster at siguradong masusukat na ni Misha ang tunay niyang lakas sa pakikipaglaban dito. Makakakuha din sila ng experience points dahil unang beses lang nila itong makakalaban. Dalawang Death Fiend ang agad na nakaharap nila. Sinabi naman ni Bjorn na siya nang baalang pumihil sa mga ito at ang kailangan lang gawin ni Misha ay mag-focus sa kanyang mga atakeng tuloy-tuloy. Naintindihan naman ni Misha na nais ipagawa ni Bjorn ang combo na di nila magawa sa unang palapag. Agad nang sumugod ang dalawa papunta sa dalawang Death Fiend. Harapan nila itong kinumpronta, ibang-iba sa paraan na ginagawa noon nina Bjorn at Einar. Mas kumpiyansa na ngayon si Bjorn sa lakas niya sa pagharap sa mga halimaw na ito. Agad na sinalag ni Bjorn ang atake ng isa sa mga Death Fiend. Habang dali-dali namang pumunta si Misha sa likuran ng isa sa mga ito. Gamit ang pinagsama niyang skill na Cold Concentrate at Icy Destruction, ay agad na napagyelo ni Misha ang kalahati ng katawan ng halimaw. Hindi naman basta-basta nagpatalo ang Death Fiend. Bago tuluyang magapi ay nagawa niyang mag-summon at gamitin ang skill niyang Call of the Dead. Pinalibutan ng mga ito si Bjorn habang kaharap nito ang isa sa mga Death Fiend. Agad naman siyang sinabihan ni Misha mag-ingat dahil napakarami ng kalaban nila. Hindi na nagawa pang umilag ng ating bida sa dami ng umatake sa kanyang zombie. At ang isa sa mga ito ay nagawa siyang kagatin sa balikat. Ang makagat ng zombie ay isa sa mga kinatatakutin ng lahat. Pero walang pake si Bjorn dito. Masyado nang mataas ang kanyang stats para mabahala pa sa mga pipitsuging halimaw na ito. Madali lang winasiwas ni Bjorn ang mga umaatakeng zombie sa kanya na parang bumubugaw lang ng langaw. Sa pag-aalala ay dali-dali namang tinulungan ni Misha si Bjorn.
Mabilis niyang pinuksa ang mga kalabang zombies at agad na tinignan ang kalagayan ni Bjorn. Laking gulat naman ni Misha nang makitang magaling na kaagad ang mga natamong sugat ni Bjorn. Mukhang mas halimaw pa siya sa mga halimaw na kalaban nila ngayon. Sinabihan naman siya ni Bjorn na mag-focus na lang sa laban. Tingin niya ay mag-iiba talaga ang pagtingin sa kanya ni Misha sa oras na makumplito na niya ang kanyang build. Madali na nilang nag-api ang mga kalaban nilang Death Fiend. At nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakbay pa norte. Kasabay naman nito ay ang walang humpay nilang pag-training ng kanilang mga bagong lakas. Dahil sa kanilang walang tigil na pagsasanay ay nakuha na ni Misha ang tamang lakas ng elemental attack na kailangan niyang gamitin para makuha ang status na hypothermia at frozen status. Nakaharap din nila ang halimaw na Chimera Wolf na may skill na crowd control, kaya naman nagkaroon ng pagkakataon si Misha na masubukan at ma-practice ang kanyang skill na fortitude. Pinayuhan naman siya ni Bjorn na mag-ingat sa paggamit ng skill na ito dahil malakas ito kumonsumo ng mana. Kumpiyansa naman si Misha sa kanyang kakayahan at sinabi kay Bjorn na wag na itong mag-alala at hindi na siya bata na kailangan pang bantayan. Pero makalipas lang ang ilang sandaling pakikipaglaban sa mga Chimera Wolf ay nangyari na ang inaasahan ni Bjorn. Nasimot na ang mana ni Misha nang hindi niya namamalayan. Hindi siya makapaniwala na tila siya lantang gulay dahil sa kapabayaan niya. Dahil dito ay tila pusa siyang bitbit ni Bjorn ngayon. Nais niyang magpababa pero sinabihan siya ng ating bida na mag-focus na lang sa kanyang mana recovery. Pinayuhan na lang siya ni Bjorn na bilanjing mabuti ang mana niya at wag nang magpadalos-dalos sa paggamit nito. Lumipas pa ang ilang oras at inabutan na sila ng oras ng pahinga. Kaya naman agad na silang humanap ng ligtas na matutulugan. Sa gitna naman ng kanilang pagpapahinga ay nakarinig sila ng usapan sa di kalayuan. Pinag-uusapan ng mga ito ang delikadong sitwasyong pinagdaanan nila at kung gaanong mas nakakatakot ang mga adventurers kesa sa mga halimaw. Mukhang hindi nila napansin na nandirito sina Bjorn at Misha kaya dito sila nagpahinga. Sakto naman na gigisingan na ni Bjorn si Misha para makipagpalit dito. Kaya't di na niya kailangan pang paalisan ang mga ito. Bigla namang napag-usapan ng mga adventurers na ito ang kasamahan nilang barbarian. Pinanto nila ang mahimbing na tulog nito at kung paano nila magagawang kunin ang puso nito ng walang kahirap-hirap. Ibebenta daw nila ito sa mga dark mage at siguradong mahal ang presyo nito dahil bata pa yung barbarian. Narinig naman itong lahat ni Bjorn at biglang nanlisik ang kanyang mga mata.